CLSU Rank 15 sa pinakamagaling na institusyon, Rank 9 sa mga public university sa Pilipinas, sa lumabas na AD o Alper-Doger Scientific Index 2025. Rank 8, sorry, tama. Rank 8 pala. Ulitin ko ah. CLSU rank 15 sa pinakamagaling na institusyon, rank 8 sa mga public universities sa Pilipinas, sa lumabas na Alper-Doger o AD Scientific Index 2025. Sige, nasungkit ng Central Luzon State University o CLSU dito sa Nueva Ecija, no, our very own, ang ika-15 pwesto sa kalalabas na Alper-Doger o AD Scientific Index 2025. Yan ay mula sa mahigit 300 universidad at research institution sa buong Pilipinas. Pangwalo naman ang pwestong nakamit sa listahan ng mga public universities sa bansa na may bilang na 178. Sa lumabas na edisyon ng AD Scientific Index, mas dumami ang bilang ng CLSU faculty at staff researchers na nabilang sa mga kinilala. Mula yan sa 94, naging 134 na lalong nagpakita at mas lalong nagpalakas sa pagiging isang leading research institution ng CLSU, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong Asia at sa buong mundo. Kabilang sa mga researchers na kinilala ay si Dr. Elmar Villota na nakapagkamit ng pinakamataas na H-index sa lahat ng CLSU researchers, habang narito rin si University President Evaristo A. Abella na ni-recognize bilang ika-25 best scientist at ikapito sa ranking sa field ng biological sciences. So, ito po yung mga best scientist ng CLSU <coughs> mula sa kanilang faculty at staff researchers na kinilala. Babanggitin ko yung top 10. Si Elmar Mateo Villota, number 1 siya. Pangalawa si Hazel Monica Matias Peralta. Ikatlo si Jupeth Toriano Pentang. Ikaapat si Wendy Mateo. Ikalima si Rich Milton Dulay. Ika-anim si Sofronio Calao. Ikapito si Dr. Edgar Orden, yung former university president. Ikawalo si Melissa B. Agustin.
Mga doctors po yan. I'm sorry. Ikasyam si Dr. Gary Benico at ika-10 si Dr. Joel M. Torres. Yung buong listahan po ng 134 ay makikita po ninyo sa Facebook page ng CLSU. May oras pa ba tayo para banggitin lahat yung 134? Mukhang wala na, no? Di bale, isasama po natin siya sa ating balita, ano? Kaugnay nitong local news na ito. At makikita nyo rin po yan sa Facebook page ng Central Luzon State University. Kaya naman, congratulations po dun sa ating mga faculty at researchers na pumasok dito sa edition, no? AD Scientific Index 2025 na edition. At talaga namang makikita dito na napakasipag ng ating mga professors, yung mga professionals, mga researchers, professors, instructors, at lahat po ng mga kabilang, no, sa mga scientists na itinuturing mula po dito yan sa Nueva Ecija. Ayan. Kaya naman nakakatuwa na yung mga ganitong klase ng recognitions at ganitong klase ng pagkilala ay napapabilang po ang Central Luzon State University na talaga namang isa sa mga kinikilalang magagaling na universidad. Hindi lang dito sa Pilipinas, hindi lang sa rehiyon, sa Central Luzon, hindi lang sa Nueva Ecija, kundi sa buong mundo. At makikita rin po natin yan sa mga nag-e-enroll ng mga foreigners dito po sa university na ito. At recently po ay nagkaroon din tayo ng pagkakataon na matuklasan yung iba pa nilang mga technologies. Ano? This year, nakasama po natin yung Research and Development Department po ng Central Luzon State University sa pangunguna rin yan ni Dr. Edgar Orden at yung kaibigan natin na si Dr. Aldrin Badua, na nagtampok ng Techno Village program po ng CLSU kung saan may 6 sila na mga mature na mga technologies na ibinabahagi na nila sa ating mga lokal na magsasaka dito sa Nueva Ecija. At aktibo po yan na lumalarga at nagkakaroon ng mga activities para mas lalong dumami yung mga may access, no? Hindi lang yung mga pumapasok dun sa loob ng university, kundi sa labas din ng mga universities. At ang nakikinabang ay yung mga local nating mga magsasaka. Kasi ang layunin po nila dyan ay bukod sa makapagturo, makatulong na magkaroon sila ng additional na kita. At nitong in the past 2 days, bumisita rin tayo sa mga yung projects naman nila kaugnay ng pagsusulong nila ng renewable energy. At yan yung ngayon yung solar energy at marami po silang mga projects dyan sa loob ng CLSU na magiging helpful, no? Lalong makakatulong po bukod sa pag-address natin ng climate change ay cost effect, I don't know. Well, I guess sa ngayon hindi siya cost effective kasi ang presyo po ng solar ay hindi ganun ka-cheap, no? Medyo mahal po 'yan. Pero in the future, later on, ay kayang-kaya pong bawiin yung magiging gastos kung sa isang maliit na magsasaka na matutulungan ng ating local na government at national government na makapag-avail nitong kanilang mga technologies ay talagang makakatulong in the long run. Ito kasi yung hinahanap din talaga natin eh, yung mga long term na makakatulong sa ating mga farmers with the help of hindi lang ng institutions kagaya ng CLSU kundi ng ating gobyerno. Tapos nakakatuwa na yung mga natutuklasan natin na mga technologies ay mga Novo Ecijano din yung mga talagang nagpo-pursue at ang hindi lang Nueva Ecija farmers ang gusto nilang tulungan. Nakakarating po sila sa buong Luzon, sa Visayas at sa Mindanao. So in short, sa buong Pilipinas, ang target po nila na maibahagi yung mga dinidevelop nilang mga technologies. At itong solar na ito, bukas magbibigay tayo ng mas detalyado at nakapag-schedule na rin tayo ng panayam doon sa project manager nung tinatawag na agrivoltaic technology. Ito po ay kombinasyon ng parang dual purpose ito, no? Kombinasyon ng agriculture at solar na ano bang masasabi mo doon? Parang dalawang klase ang napoproduce niya mula sa isang parsela ng lupa. So nakatayo siya kasi 'di ba meron tayong land use dito at mai-explain lahat yan ni Director ni PhilSCAT Director Marvin Sinense. Siya po yung anong ang tawag doon? Project manager po nung agrivoltaic. At meron din agrivoltaic technology at meron din sila yung tinatawag na mobile solar. Matutuwa po kayo pag <laughs> nakita po ninyo at siguradong magiging interesado yung ating mga magsasaka, no? Ang isa din po nating nakausap dyan, bukod kay Dr. Sinense, ay si Dr. Jonathan Fabula. Siya naman ang director nung Predict o yung Precision and Digital Innovations. Nakalimutan ko anong mga ibig sabihin ng Digital Innovations, Precision and Digital Innovations.
Basta yon. <laughs> Predict siya in short at parte rin yan ng CLSU. Sorry ah. Pero ididetalye po natin yan sa mga susunod na araw at makakapanayam po natin yung ating mga resource person. At abangan po ninyo yan sa mga tagapakinig natin at tagapanood. Kaya yan po yung mga isa sa mga bagay na nagiging rason kung bakit umaarangkada din ang pagiging, ano bang tawag mo doon? Dekalidad, no? Dekalidad na institusyon nitong Central Luzon State University. At tuloy-tuloy yung kanilang pursuit, no? Yung kanilang pursuit para maging isang na yung, ano ba yung specific na yan na in pursuit, yung excellence, no? Excellence pagdating sa kanilang vision and mission bilang isang unibersidad at institusyon dito sa ating bansa. Ayan. Anyway, so yun, medyo mahaba na yung nasabi ko. Magiging specific topic natin ng <laughs> Central Luzon State University ngayong linggo. At gustong-gusto po natin na mai-promote yan kasi malaking tulong po yan in long term sa ating, lalo na sa ating mga farmers. Particular dito sa Nueva Ecija na siyang rice granary ng Pilipinas. Ayan.
Radyo Natin.